P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang hapon, nagbabalik ang P T V News Break. Bukas si Pangulong Rodrigo Duterte na muling simulan ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at C P P N P A N D F. Ayon sa Pangulo, sa ngalan ng kapayapaan ay handa siyang muling makipag-usap sa komunistang grupo sa isa pang pagkakataon. Binigyang diin ng Pangulo na nais niyang makita ang sinseridad sa panig ng N P A na pumatay anya sa isang sundalo noon sa kasagsagan ng umiiral na tigil putukan. Kasabay nito, naglatag si Pangulong Duterte ng kanyang mga kondisyon para pumayag na muling buksan ang peace talks. Una ay dapat palayain ng N P A ang lahat ng mahawak nilang pulis, sundalo at mga nasa gobyerno. Nais din ng Pangulo na tigilan na ng komunistang grupo ang paghingi ng kung ano-anumang bagay maging ang paghingi ng revolutionary tax.